Okay, good evening mga kababayan. Pag-usapan naman po natin ngayon itong si magiging future president na, for heaven's sake, wag naman sana. Itong si Madam Shiminet. Ang dami-dami na pong mga kabalbalang pinaggagawa ni Sara Duterte lately, di ba? Una, yung pambabastos niya sa pambabastos niya sa sa Senado at sa Congress hearing na nakadalawang ulit na na nambastos. Yung huli, hindi na sumipot, na parang walang pakialam. Alam ninyo, alam na ninyo yung nangyari na, wow, my God. Alam niyo mga kababayan, itong pinagagagawa na ito ni Sara, dito na natin po matatansya, dino, dito natin makikita na wala siyang disiplina, walang upbringing, parang hindi naturuan ng magulang, hindi naturuan, hindi naging maayos ang pagpapalaki. Walang disiplina, walang, well, hindi naman natin masasabi na <clears throat> napabayaan ng nanay. Palagay ko naman yung nanay ay magdidisiplina yan. Pero what if kasi, iba ang nakikita sa doon sa tatay eh. Siyempre, kung ano ang nakikita ng bata sa nakatatanda, at nandoon din yung uh, factor na nagmana, may namana eh. May pinagmanaan. Pero yung nagmana, mas matindi pa doon sa pinagmanaan. Di ba sabi ni Digong, nung tatay niya, hindi daw niya yan makontrol eh. Hindi niya kayang kontrolin si Sara. Buti pa daw yung dalawang lalaki, si Pulong at si Baste, kaya niya kontrolin. Pero si Sara daw hindi. Sa sobrang tigas ng ulo, sa sobrang pagkamaldita. Kaya siguro mahal na mahal niya yung, kaya siguro mahal na mahal ni Digong yung anak niyang babae doon sa, yung si Kitty. Anak na yung kay Honeylet. Kasi baka mas mabait yun eh. Tamo nakita ko nga malambing eh. Kaya siguro niya mahal na mahal yun eh. Pero mga kababayan, alam na pala ni Duterte, ni Digong, na uncontrollable at malditang todo itong anak niyang si Sara. Bakit pa niya ito pinatatakbong pangulo?
Natingnan mo nga ang pinagagawa. Ngayon pa lang, this early. Vice President pa lang, pero ang dami ng anomalya. Ang dami ng korupsyon. Ang daming katarantaduhan. Halos hindi naman, wala naman tayo nakikitang tinatrabaho, di ba? Itong ipinakita niyang asta, asal dyan sa, sa Kongreso, my God, nakakagulat. Ibig sabihin mga kababayan, ngayon Vice President pa lang siya, pero nagagawa na niya ing, nagagawa na niya sa Kongreso ang ganito? Na kumbaga, ang Congress ay kapantay lang nila ng executive dahil co-equal sila. Pero nagagawa niyang bastusin na parang niyuyurak-yurakan lang. What more? Mga kababayan, what more? Kung siya na ang Pangulo? Nai-imagine niyo ba? Ako na-foresee ko sa nakikita nating ugali ni Sara ngayon, mas sobra kadoble pa ito kay doon sa tatay niya. Doble-doble ito. Nakakatakot ito mga kababayan. Ang nakaka, ang nakakatakot kasi, nakaka-worry is may mga sumusuporta. Sinusuportahan. Hindi ko maintindihan kung bakit. At isa pa, may sumusuporta pang superpower na gustong-gusto talagang siya ang iupo. Pero, bagamat, ewan ko, malakas pa ba siya? Pero malakas man siya o mahina sa politika ngayon, ang, ang kanyang uh, imahe. Dahil nga sa pagiging bayaran ng ating mga kababayang botante, may possibility pa rin na manalo, di ba? Pag ginamitan ng pera. Dahil ang dami nilang pera. Bukod sa doon, sa sarili nilang perang nakatago, yung suporta ng China. Kaya napakadelikado po mga kababayan, na kapag ginamitan niya ng pera, may possibility na umupo yan sa Malacanang. At ang gagawa po niyan, ang magpapahamak sa atin, ay ang mga kapwa nating Pilipinong botante na nababayaran.
Di ba, sanang nababayaran kung matapos mong tanggapin yung bayad, eh, yung tamang kandidato pa rin ang iboboto mo. Pero paano nga yung sinasabi ko na class D and E, na marunong ang alam lang, tuwang-tuwa kapag eleksyon dahil makakatikim na naman sila ng limpak-limpak na, at iyan ang alam na strategy nitong mga Duterte. At ang dami nila nun. Yung kayamanan ni Quiboloy, yung kayamanan ni ng yung ibibigay ng komunistang China. Bagamat yung kayamanan ni Quiboloy ay naka-freeze, pero hanggang February twenty twenty-five lang yun. Just in time for the twenty twenty-five elections. Sana naman po ma-extend, no? Sana ma-extend yung pagkaka-freeze ng assets ni Quiboloy. Pero kahit ma-freeze pa yun, mayroon din silang sariling bilyones itong mag-aama. Plus, the contribution of the superpower. Pero itong Pilipinas po, dahil sa ito ay parang uh, nasa gitna ng yung lubid na hinahawakan ng dalawang nagtatag of war. Yung dito sa kabila kay sa Duterte, yung China. Dito sa kabila, sa Marcos, yung U S. Pumatol kaya ang U S sa vote buying? Kasi ang China talagang decided na yan. Anyway, nalayo na naman ako sa kwento ko. Ang sunod na kabalbalang ginawa ni Sara, no, lately, yung pagdalaw nga po niya dito sa kay Leni Robredo, na naging talagang malaking issue, headline talaga. Alam nyo, totoo, kung totoo man, kasi dalawang version po eh. There were, there are two versions of this so-called visit. Yung isa, kesyo last minute, last minute, uh, tawag dito, Wala sa isip ko. <laughs> Last minute na, eh, nawala sa isip ko ha, pagpapaalam na tumawag daw kay Leni, eh, kumbaga, eh, minutes away na lang, on the way na, kumbaga. On their way na. Kung ganun po, ang basa ko po doon sa ganung klaseng ugali, eh, para siyang ano talaga, yung spoiled brat at walang respeto sa privacy ng isang tao. Kasi ako po, ayoko ng, ayoko ng mga surprise visit. Ayoko. Kasi tayo po ay mayroon tayong mga routine, daily routines, mayroon tayong mga ginagawa. Yung privacy na kumbaga, big, yung bisita mo bigla na lang kakatok sa pinto, eh kung naka-short ka lang, nakapanty ka lang, naglilinis ka ng bahay, pagod ka, pawisan ka, tapos iistorbohin ka. Minsan yung dadalaw sa'yo, kailangan mo pang pameriendahin, tapos wala ka naka-ready. Ayaw ko ng ganun. Para sa akin po, sa akin na, ako, ayoko ng surprise na mga visit. At least, magpaalam ka a day before or at least a couple of hours before. Three hours before. Para naman i-adjust natin yung ating uh, sarili na kapaghahanda. Pero ito, parang ano ito eh, invasion of privacy. Tapos parang, porke vice president ka, si Leni ay walang, walang, uh, walang posisyon sa gobyerno. Parang hari, parang reyna-reynahan na wala siyang pakialam. Walang pakialam kung ano ang aabutan mo doon, kung privacy nga, yung <clears throat> siyempre lahat naman tayo may pinagkakabisihan, may ginagawa. <clears throat> Paano kung namamahinga yung tao, tapos biglang, oh, nandiyan na kami. Walang bastos. Para sa akin, kabastusan yun. Kung ako yun, ayoko nga. Namamahinga ako. Tumambay ka dyan sa labas ng gate ko, hindi ako lalabas. Diba? Grabe! Kung yung uh, abiso eh natanggap mo just minutes before, May karapatan kang tumanggi. Ano ba naman, Leni Robredo, wala ka man lang naisip na alibi? Oh, may sakit ako. Wala ako sa bahay. Kung nasaan ka, nasa palengke ako, nasa grocery. Ang daming dahilan para hindi ma-accommodate yung intruder. Kaya tuloy parang naniniwala ako dun sa pangalawang version, yung version ni, ni Senator Trillanes, na mayroon talagang go-between, may nag-ahente na hindi totoo yung minutes before, kundi a few days before, na nagkaroon pa ng chance na magpalinis ng bahay. Paki ko, kung ano ang bahay ko na daktan mo, di, sino ka ba? <laughs> And then after that, nagliwaliw. Meron yung Calaguas Island na yan. Gusto ko rin mapuntahan yan eh. Para, white sand yata eh. Parang Boracay din. Actually, hindi masya, hindi siya masyadong sikat, pero magandang beach yan, island. May, parang may nakabili na nga yata doon na isang mayamang Japanese na nagtayo na doon ng resort. Maganda yung uh, islang yan. Nakilala tuloy dahil kay Sara. Yun lang isang magandang outcome doon sa ginawa na yun na pagliwaliw ni Sara doon sa Calaguas Island. Nakilala yung Calaguas Island eh. Na-promote accidentally, uh, unintentionally. Pero yung ginawa yun ni, my God, grabe, hindi tayo makapaniwala na kaya niyang gawin sa sa Kongreso, sa kapwa, hindi lang sa kapwa government officials, kundi para doon sa posisyon niya, sa kanyang opisina mismo, the office itself, the O V P. Bastos. And, and <clears throat> di natin ma... Ako tingin ko, bukod sa pagiging bratinela niya, sa pagiging spoiled brat, sa pagiging maldita, ito pong hindi niya pagsipot sa mga patawag, ipinapatawag siya sa mga mga hearing, budget hearing, umiiwas kasi guilty. Yun lang yun. Di ba mga kababayan? Guilty siya doon sa issue na itinatanong sa kanya, ipinasasagot sa kanya ng mga mambabatas. Kasi kung malinis ang kalooban mo, malinis ang konsensya mo, Bakit hindi mo kayang humarap? Di ba? As simple as that. Kaya niya kaya siya hindi niya hindi niya magawang humarap doon sa magtatanong kasi ayaw niyang matanong dahil totoo yung mga inaakusa sa kanya. Yun lang yun. Talagang nagdispalko ka ng pera. Gastadora, mga kababayan. Ilang taon pa lang sa pagiging vice president. Ilang buwan pa lang dumispalko na. What more kapag naging presidente yan for how many years? At yan, pag yan mga kababayan, pag yan ang naupo, <clears throat> pag yan ang naupo sa Malacanang, wala nang ibang makakasingit dyan. Sila-sila yan. Sila-sila, tao niya, kabig niya, kampon. Kaya nakakatakot yan. Mga kababayan, kailangan, alam, sinabi ko na dati na wala namang kaso kung iisa lang ang mamuno sa bansa natin for eternity. Provided may utak, may puso, makatao, makabayan, makadiyos, makakalikasan. Lahat na. Righteous. Pero kung ganitong klase, mga kababayan, please lang. Lord, <laughs> please, huwag niyong i-adjust. Kawawa ang bayan, kawawa ang mga Pilipino. Kaya mga kababayan, Diyos ko, magtulong-tulong po tayo na dapat mawala na sa landas ng Pilipinas ang mga Duterte. Diba? Yun lang yun. Hmm. Kaya mga kababayan, isang paraan dyan eh, mahalin natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Diba? Peace.